Alright, we have another package from Shopee. Siyempre, pambansang uh, bilihan online. Unpack natin. Whoop! So, isa tong um, gagamit natin sa motor to, yung mga pinagbibili ko sa Shopee. Yung net. Oh, ha? Gagamit natin yan sa, actually, dalawa yan. So, ito yung pangalawa. And, ang highlights ng video natin. Siyempre, nakita niyo sa thumbnail siguro. Taran! Um, seat, seat dumper. Tama ba? Seat dumper. Dalawa. Wala na naiwan. Oo. Wala na. Okay, first, kaya titignan muna natin kung anong klaseng uh, materials na ginamit sa kanya, no, bago natin siya install. And makabukas ko na ma-install, ginagamit yung motor ko. Buksan natin. Matigas siya, no? So, syempre ito is uh, bakal. Ito rin bakal. And yung dalawang dulo is a plastic, pero meron siyang parang clip sa loob. Kung mapapansin nyo itong kulay stainless na to. Uh, I think ito yung nag, parang kakapit do sa pinakaloob. Ano? Meron pa mga accessories dito. So, buksan natin yung isa. Itong isang part, um, actually hindi ko sure kung anong part yung nasa baba at nasa taas. Pero ito, may parang pinaka-head siya dito. Ito yung iipit sa kanya dito sa may loob. So kapag nakaganyan siya, or dito, so hindi siya natatanggal. Maganda naman. Mukha naman siya matibay. Ito, bakal. Ito rin bakal. And merong one, two, three, four, five na screws. Kasi five yung butas. So tatlo dito, dalawa dito. Ito adjustable. Yung isa sa upuan is pwede naman na. So kaya naman itong buhatin yung, um, yung upuan ng Mio. Iniisip ko lang din kung pwede siya sa pinto. And dito sa may plastic mismo, may makikita. Meron na siyang parang instruction kung paano ikabit. May, may nakasulat, please don't use lubricating oil or similar things. It can interrupt the action of the gas spring. Please put the fixing plates well aligned on the stuff. Punta tayo sa installation, tara.
Well, unfortunately, yung una natin ginawa is failed. Siyempre, hindi ako sumuko. Tinuloy ko pa rin pag-install. In-adjust ko lang yung pinaka-screw dun sa may pinakaupuan. Nung gabi din na yun, una, akala ko okay na. So, nung tinignan ko nung kinaumagahan, yung screw na in-adjust ko nung gabi ay medyo bumaluktot. Actually, hindi naman yung screw yung pinagkakabitan lang. Yung pinaka-bracket na pinagkakabitan ng hydraulic is medyo bumaluktot siya eh. Um, siguro dahil kulang pa sa adjust. So, hindi rin ako nasatisfy nung gabi na yon. Then, kinaumagahan, uh, inayos ko ulit, ginawa ko siya ulit. So, failed tayo kagabi sa paggawa ng ating seat damper dito sa ating Mio o nasa Jello. Actually, kagabi kasi talagang kulang tayo sa research. Um, hindi ako masyadong nagtitingin sa ibang, um, syempre, nakaparehas to model. Bali kasi ang gusto ko talaga mangyari kasi talaga dito is dapat naka at least ninety degrees. Kasi yung nakataas talaga siya dito. So para hindi, hindi nakasagabal yung pinakaupuan natin kapag uh, may kukunin ako dito, magpapag o magpapagasolina ako, or basta walang nakaharang sa pinaka U-box natin. Kasi yung gusto ko yung malinis lang tingnan. Sa Facebook, may mga nakikita naman ako actually talaga na may gumagawa ng ganun. Nakita ko nakakabit sa ano nila, pandan dito sa may battery. Meron din ako nakita na tinanggal talaga yung uh, yung relay, yung fuse doon sa fuse box. So doon, so sa kalagayan natin ngayon, hindi natin matatanggal pa yon dahil um, medyo mahabang proseso. So hindi ko na ginawa. So ginawa ko is eto na lang. So let's open the Ay, nakita niya? Hindi. <laughs> Sa Mio, ito yung pinaka, pinaka best na paglalagyan na pag-i-installan dahil mara-, medyo maraming hindrances para magawa natin yung ninety degree en-, eh, angle. Yes, una na ron yung fuse box dahil nga nandito siya, nasa loob siya. Uh, hindi natin magagawa na install sa loob uh, dahil kailangan pa natin tanggalin lahat yun, yung fuse box, tapos yung relay. So rewiring tayo ang mangyayari niyan. So medyo mahirap, yun nga, sabi ko maproseso. So hindi ko na ginawa yun. And then yung unang kabit ko is dito banda, so nakikita niyo sa video. Dito ko banda kinabit. So doon mali ko naman, hindi ko talaga siya nasukat yung haba ng magiging, magiging haba nito mismo. Yung kapag kasi sinarado siya, kumakalso na siya agad dito. So yun, hindi siya talaga na isasarado ng buo. Sa ibang Mio naman din, napapansin ko lang din, ang kabit nila nandito is banda rito sa baba pa or nasa may dulo. At ito, minaximize ko. Ito na yung pinakamalayo na pwede para maikabit natin ng maayos to, upuan, or maitaas natin siya ng ma- maayos. At least siguro hindi man siya ninety, mga nasa eighty degree siya. So kahit paano, um, mas madali na ma-access yung U-box, tsaka syempre gas tank. Ayan, nakabukas siya. Close. Ayan, so ayan. Pasarado na siya, di kailangan susi. So hindi siya agad, agad talaga maangat kapag kasinusi, ano. Which is okay lang din para sa akin kasi para hindi naman nakakagulat pagbukas mo biglang, uh, pag open mo na. Quality, I guess okay naman siya dahil uh, metal build. Ayan, ito. Ito bakal, bakal, then plastic, tsaka yung kabilang dulo is plastic. Ang inaalala ko lang kasi dito talaga is itong pinaka, yung itim na fairings natin. Itong itim na fairings, kapag kasi nasarado ko, pansinin nyo lang ah.
Hmm. Yo, hinihila siya. So, hopefully hindi siya masira kakaganyan ano. Nung una, nabaluktot siya pero okay naman. Kahit na medyo may kapa, may kakapalan naman din siya. Hindi yan muka pero makapal siya. <laughs> Pero I don't know, na, na ano siya yan, nabaluktot siya. Pero uh, inalign ko naman na okay naman siya. Pero yun lang naman. Ito, ito naman mukhang matibay ito yung nandito. So dalawang screw lang pala <laughs> nilagay ko, yun nandito hindi na. Kasi okay naman na siya.